Natin masasaksiyan kung paano magpadede yung mother doe. Yun po oh. Bihirang bihira po natin yan na makita na nagpapadede kasi ayaw niya magpapakita. Nagpapakita lang yan sa talagang amo. Yun oh. Walong kits ang pinapadede niya oh. Gutom na yung mga babies niya. Pagka ganyan ay may reward naman yan. Bibigyan ko yan ng madaming pagkain after that. Ganun po kasi ako mag-alaga sa aking mga rabbit. Yan oh. Galing, galing, galing. Galing ni Mama Doe magpadede. Hindi siya nahihiya. Galing, galing. Hmm. Yung ibang rabbit ay hindi nyo po makikita na nagpapadede. Kasi isang beses lang yan magpadede. Sa araw, isa sa gabi. Minsan kadalasan sa gabi lang. Dahil wala, alam nilang walang tao, walang bumibisita. Kapag naka free range ang mga rabbit ay sa ilalim ng lupa sila nag, ano, nanganganak at doon na rin nagpapalaki ng mga babies nila. Yan. Good Mama Doe. Good job. Hindi siya natakot, hindi siya na, nasindak. Yung iba, pag nakikita na ano, na merong tao, tumitigil na sa pagpadede. Lalo na kung maingay. Pero siya hindi oh. Siya lang yung bukod tangi na nakita ko na nagpapadede habang ako'y nandito at nagbibideo sa kanya. Medyo nakasanayan niya na. At saka mabait yan, mabait yung mother doe na yan. Lagi ko kasi yung kinakarga. Dami na yan na ibigay sa akin na ano, kits. Yun, tapos na siya. That's all for today's video mga kabarter. Pwede po kayo magbarter sa akin. Kahit na ano po. Barteran nyo ako ng mga rabbit. Kung anong item nyo na pwede. Basta yung legal. Wag yung illegal. Thank you for watching.